Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Mga kabataan may mga bisyo na ho agad. Ano po po? Ano itong bisyo nito? Pwedeng inom, pwede ring yosi. Bawal pa rin po kayo niyan, ha? Panoorin natin. Martes twenty ng Hunyo, habang nag-iikot ang grupo ng Kilos Pronto sa lungsod ng Maynila sa loob ng Intramuros, napitika ng aming kamera ang dalawang menor de edad na ito. Pasimpleng humihit-hit ng kanilang mga hawak na sigarilyo at pilit pang itinatago. Sarap na sarap sa paghit-hit at pagbuga at tila enjoy na enjoy ang mga ito. Alam ba yan ng mga magulang ninyo at nagagawa nyo pang magbisyo? Matapos ang ilang minuto, habang sinusundan namin ang mga ito, ang isang ito, napansin niyang tinututukan namin at kinukunan ng kamera. Aba, nagulat ang dalagita, di magkanda ugaga ang dalawa at pasimpleng itinapon ang kanilang sigarilyo. Paalala sa mga estudyante, lalong-lalo na sa mga minor de edad, iwasan ang bisyo dahil ito ang maaring magsira sa kinabukasan at buhay ng isang tao. Kaya't pilitin na lamang itong iwasan at mag-aral ng mabuti.
Ang tingin nyo?
Kawawang magulang.
Kawawa mga magulang.
Ha? Sus Marisip, akala ni anak niya, nag, uh, yung bao na binigay, kinain, sigarilyo pala, hinit-hit, pumasok sa baga.
Oo, kung nakita sa... Yun. Oo. Uy, may ano, may existing batas yan, yung Republic Act nine two one one. Mm. Yung nakalagay dito, uh, prohibits smoking in public places and mm. prohibits purchase and sale of cigarettes uh, to minors.
Sa mga minors.
Yun, no?
Minors.
Bawal na bawal. Naku po.
Ay, kaya naman natin pinalabas yan, mga ka-K P, ano? Kung kayo nanonood, hindi ho namin pinaglalaruan mga bata.
Correct.
Pinakikita lang na sumasalamin ho yan sa totoong buhay ng mga estudyante natin.
Yun.
Pag ikay magulang at pabaya ka, baka ang anak mo dyan, kung ano ang pinagagawa, ay nagyoyosi na. So susunod yan, anong susunod yan?
Sakit.
No, ay, alam mo.
Magandang magkaalaman na. Hmm. Kaya yan hong saysay kung bakit may Kilos Pronto.